Aries, maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, lalo na pag ikaw ay nasa lansangan, at maging maingat ka sa pagtawid-tawid, lingon ka sa kaliwa at kanan, para sa iyong kalusugan, at huwag ka basta makikiayon sa mga kagustuhan ng mga kaibigan para makaiwas ka sa problema sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging maingat sa iyong kalusugan, mag-ingat ka sa pagbubuhat ng mabibigat ngayong araw, at huwag ka rin gagawa na magbibigay ng pagtitiwala kagad sa mga makakausap, na kumare o kumpare, ngayong araw dahil gastos at kalungkutan sa pamilya ang pwedeng mangyari. Gawin mo muna na iwasan sila ngayong araw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat ay may ugali kang maging maunawain at maging mahinahon ka ngayong araw, para wala kang makuhang bad energy sa mga makakausap mo ngayong araw, at umiwas ka sa mga usapang pera, sa mga kamag-anak, dahil kung maiinis ka kagad ay pwede kang makakuha ng negatibong enerhiya sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging matahimik ka ngayong araw at dapat ay may kahirapan ka muna makakausap, para ang magtatangkang gumawa ng pag-utang sa iyo ng pera, ay hindi ka malapitan, at maging maingat ka sa iyong kalusugan, umiwas sa alak at sa pagkain na alam mong nagpapahina ng iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging mahaba dapat ang iyong pasensya ngayong araw, dahil kung magagalit ka ay magbibigay sa iyo na pwedeng malito ka, at magbibigay sa iyo ng gastos ang gawin maging maingat sa lahat ng oras, para wala kang makuhang kalungkutan ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, umiwas ka muna sa mga mababaho na maamoy mo ngayong araw, para sa iyong kalusugan, at umiwas ka rin sa mga lugar na maalikabok, at huwag ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw dahil sasamantalahin lang ang iyong kabaitan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw, lalo na kung plano ng pamamasyal gastos sa iyo at panghihinayang sa huli ang maiisip sa mga masayahin mong kaibigan, at umiwas ka rin muna sa tao na mahilig sa usapan may kaugnayan sa pag-iibigan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging maingat ka sa lansangan lalo kung ikaw ay nag-iisa, lalo na sa mga lugar na matao para mapag-ingatan mo ang mga mahahalagang bagay na nasa iyo, at iwasan mo ring magalit ngayong araw dahil mas magbibigay sa iyo ng kalungkutan kung ikaw ay magagalit, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat ay may isipan kang laging manigurado sa gagawin, lalo na sa iyong pera, para hindi ka magawa na maisahan ng mga mahuhusay magsalita na makakausap, at ang isa pang iyong iiwasan ang paggawa ng mabilis na desisyon, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, ngayong araw dapat kang maging maingat na may striktong pag-uugali, maging sa pagsasalita para walang makagawa sa iyo ng usapang may kahalayan at nang lumayo sila, nang ligtas ka na magalit at magastusan, at huwag ka basta muna magbibigay ng tiwala sa mga kaibigan ngayong araw para walang makakuha ng iyong kaalaman, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, dapat ay may ugali kang matahimik muna ngayong araw, at nakapokus ka sa iyong mga gagawin ngayong araw, para makaiwas ka sa mga mapagsamantalang tao, at nang mahalata mo kagad ang kanilang kagaguhan, o kagagahan na gusto ka lang maisahan, at iwasan mo rin ang alak lalo na sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, lalo na sa dagat dahil mag-iipon ng ikakahina ng iyong kalusugan, at huwag ka muna gumawa ng pag-akyat sa mga matataas na lugar, para sa iyo muling kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.